Ate, ayoko na. <laughs> Ayoko na talaga.
Nagulat ang lahat sa pag-alis ni Angel sa dance rehearsal.
Ayoko na, te. Ayoko na sayaw eh. Sorry. Hindi talaga, hindi talaga ako nagsasayaw eh. Hindi talaga ako nagsasayaw. Sorry.
Angel, wait.
Ayoko na talaga. Ha? Alam ko. Pero hindi talaga ako nagsasayaw eh. Maski S O P, di ako nagsasayaw eh.
Hindi pa tapos.
Ha?
Hindi pa siya tapos.
Hindi talaga, hindi ko kaya. Hindi ko talaga kaya. Hindi ako nagsasayaw.
Tawagin ko lang si Paolo.
Sorry talaga. Sorry talaga. Lahat napakainin niyo na ako ng ahas at lahat. Hindi ako sayaw. Sorry talaga.
Iba't iba ang naging reaksyon ng Sex Bomb dancer sa nangyari.
Lahat kami nagulat eh. Wala lang, parang kaya niya naman yung sayaw ate, kaya lang siguro nahiya rin siya sa amin. Sa, sa choreographer, natatakot siya.
Nakakagulat, pero kaya niya naman eh. Siguro nataranta lang siya sa mga steps.
Kinabahan kasi siya, di ba sinabi ni Kuya Paolo na stricto si Kuya Nestor, tapos medyo mahirap isayaw. Nauna sa kanya yung kaba, kaya iniisip niya na hindi ko to kaya siguro, kaya natatakot siya.
Samantala, umaasa pa rin ang dancer sa pagbalik ni Angel.
Babalik ba? At pag inulit ko, makipag-coordinate na lang kayo. Halimbawa, may mababawasan ng hips, sunod lang kayo. Ah, kasi siguro ayaw niya yung maraming ganun. Pero simple lang, di ba? Hindi, siguro dire-diretso na lang natin. And actually, nakakakembot siya eh, di ba? Ang problema lang, napapressure siya. Kasi nakita ko may, may timing yung kembot eh.
Napapressure lang siya.
Oo.
Natakot lang sa iyo, Nestor.
Hindi na babalik?
Hindi nakapangalan.
Hindi na babalik?
Sorry talaga. Lahat na pag-uwi niyo sa huwag niyo na ako pasayawin. Hindi talaga, hindi ko talaga carry mo ako may kembot na gano'n. Sorry talaga.
Angel, sayang. At marunong ka pa naman sumayaw.
Nagulat ako nung ano, umalis siya eh.
Manager ko yan!
Kasi compare mo siya sa ibang mga mga artist na babae, pag tinuturuan namin dati, mas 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 nakakasunod siya kaysa sa ibang artist na babae.
Oo, kasi biglang umalis eh.
Pero ano itong usapan?
Sana man lang kinausap ako, Kuya Nestor, I'm sorry talaga kasi ganito, di ba? Actually, kaya naman niya talaga. Ang problema lang kasi, hindi niya siguro alam na sasayaw siya, kaya hindi siya masyadong, hindi siya nakapag-prepare. Or, big, siguro parang, syempre, daming tao dito, di ba? Parang kahit, kahit sino mapapahiya pag medyo natitignan ng hindi maganda.
Para sa akin, pag gawin niyo na yung lahat, hindi naman ako maselan eh. Hindi ako maarte, hindi ako nagrereklamo talaga. Ayoko lang talaga to. Kaya kong kaya eh. Pero parang ayoko lang, hindi ako masaya na ginagawa talaga siya. Hindi ako, hindi ako happy.
Kasi hindi pa naman niya nakita, hindi ko pa, hindi pa niya nakita yung suma total kasi. So, kaya hindi pa siya masyadong convincing. Kung pag nakita niya yun na maganda naman yung kalalabasan, baka, ano, mapilitan siya talaga, wow, gusto ko yan.
Anong problem?
Kuya Pao, lahat na pag niyo sa akin, huwag niyo nang pakembotin. Ayoko talaga <laughs> ng may kembot.
Bakit?
Ay, ay, hindi, hindi, wala talaga sa akin eh.
Kung tanggalin ng, kung tanggalin ng kembot.
Nakakahiya sa choreographer eh. Kasi ginawa niya na yung choreo eh. Nasira yung steps niya. So, hindi talaga.
Hmm.
As in, pag gawin sana ka, huwag niyo nang pakembotin.
Ano ang sabi niya?
Hindi, hindi ko talaga ugali kumembot.
Ano sabi niya? <laughs> Ano sabi niya?
Hindi ko nakausap, niya nga ako, bigla na lang ako umalis eh. Kasi hindi ko talaga siya kaya, Kuya Pao.
Hmm. Nahirapan ka.
Hmm, kasi hindi talaga ako yun eh. Hindi ako kumikembot eh.
Napansin ko nga, never ka na nakita sumasayaw. Ano tayo? Ayan.
Hindi ako galit. Kasi alam kong challenge to, di ba?
So anong, anong feel?
Eh, sorry, hindi ko, hindi ko kaya, hindi, hindi ko talaga ito magagawa. Parang ganun lang yung sa akin. Pero hindi ako galit, di ba? Nakangiti pa nga ako nung naglalakad ako. Kasi hindi ko, alam ko talaga, hindi ko talaga kaya. Sorry talaga.
Alex, na napansin ko nga nung ano, sumasayaw ka, medyo hindi ka na nakangiti. So yan ba, kasi wala nakakita sa'yo sumasayaw sa S O P.
Dati, nung big days.
Mm. Mm.
Pero syempre tumatanda na ako.
Correct, correct. So hindi mo feel yung choreography.
Parang sobrang, hindi, okay, okay siya. Pero, parang, ano ah, baka, baka naman kasi, ano, yung okay, as in okay siya. Kasi ako lang yung may problema.
Mm.
Naiya ako kay Kuya Nestor. Kasi di ba parang, kung ayoko na, kasi parang bigla akong, bigla akong naiya.
Sa galaw mismo.
Kasi syempre kumikembot ako, basta ang daming taong nanonood. Parang niilang lang talaga ako. Kasi hindi talaga ako yun. Pag, pag-gawin niyo sa akin lahat, pero wag lang talaga, wag niyo ako pasayawin, ate. Hindi talaga ako sasayaw.
Kung pipilitin naman.
Hindi na ako, gusto niyo ano, taga-abot ng pagkain sa mga tao. Ako na lang yun, di ba mapapasaya ko naman yung mga tao sa ganun. Hindi naman sa pagsasayaw lang yun eh. Saka di ba sabi niya, itong challenge naman, eh, parang, parang may, may cost naman, di ba? Parang may magbe-benefit naman eh. Kaya ko naman tumulong sa tao, kaya ko magpasaya ng tao nang hindi ako sumasayaw, na hindi ako magsuot ng maikli, di ba? Yung kaya kong tumulong.